So guys, samahan nyo kami guys manulo sa Carayman. Tara!
Tara na!
A few moments later.
Mga Lods, baka matusok ako niyan, Lods.
Video mo yun.
Sige, sulod daw.
Tayom, oh, tayom.
Tayom yung tawag dito, tayom.
Matunok kayo, kay natap mo.
Kuya, ba makatunok pala dito.
Ayaw nga guys, hindi namin pinasok kasi baka malason kami nun.
Parang release pa.
Ito naman.
Sige. Bingay.
Medyo malabo.
Ano, tuan? Matago sa tanong, tanong.
Bisaya.
Okay. Kumakikin.
Ayan, pumunta.
Diri. Ito, kano pa na? Naharayo.
So, ito na.
Tama ka ko. Pati dito.
Pag
Kaputi gad.
Ano mo, boy?
Oh, di butoy.
Tignan mo, boy.
Pana.
Yung sa paa niya. Ingat ka, boy.
Ay, ito.
Eh, hirang kagatak.
Adi sa akong tiil.
A few moments later.
Guys, guys, adi man guys.
Kadako.
Kadako.
Oh, Jas, kadako, Jas.
Kadako. Pasok ka ba? Ito, ang lakas, ang lakas ng ano niya. Yan ka na, baby ko.
Wow! Wow! A few moments later.
Guys, kami nahuli ngayong gabi. Ito guys. Marami ito guys.
Oh, ang dami oh.
Yan guys.
Ang kamuta.
Yan guys. Mahirap guys kamutin kasi nanunukong.
Meron na kaming ulam ngayong gabi guys.
Baga!